Paano mag-save ng mga video na paborito mong panoorin sa Facebook account mo? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. I-open ang Facebook app. Pindutin ang video icon sa taas. Maghanap ka ng video na gusto mong i-save at panoorin. For example, ito ang gusto mong video, pindutin mo lang ang tatlong tudlok sa taas. Piliin ang save at pindutin mo ito. Pindutin ang new collection at maglagay ka ng name or title na gusto mong ilagay. Pindutin mo dyan at mag-type ka na. Pagkatapos mong mag-type, pindutin mo ang create. Pindutin mo ang tatlong tudlok sa taas pagkatapos hanapin mo yung video na na-save muna. Punta ka sa baba at hanapin mo ang save. Pindutin mo ang save. Pindutin mo yung video na na-save muna. Pwede na ninyo panoorin ang video kahit kailan ninyo gusto dahil nakasave na yan sa Facebook account ninyo. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching.